Ayun po, tayo po ay naglilinis ngayon dito sa paligid ng ating kubo. Oh. Talaga po naman yun ang priority, pero ang bilis po talaga lumago. Oh. Yan, ito na ho yung ating nalinisan. Oh. Kapal pa nga po. Oh. Yan, atin pong iniisa-isa. Ito na po yung ating may kubo. Tapos ari po pala yung mga hardin natin, oh, na napulot. Oh. Ganda, oh. Santa Ana. Santa Ana nga po ang tawag din niya, ano. Mais-maisan. Tapos ari ay hindi man ari lirio, kaya ari lirio. Oh. Akin pong pinamulot. Atin po ilalagay dito ay talaga po hindi na magkaintindihan. Oh. At saka po yung kung natandaan niyo, tayo nagtanim dito ng melon at pakwan. Ay, walang Diyo. Ay nataga ko naman kanina, oh. Yan, oh. Sayang ka. Ari po, hindi ka isa-isang puno. Oh. Yan, ito po yun. Pag po galing sa init, ay ang bilis lumago talaga ng damo. Oh. Atin po namang tatabasan ng tatabasan. Tatanim po natin yan sa gilid. Ay, ari po halos maghapon akong nag-ubra. Oo, din sa kaunting ari, eh, pagkakipot. Pagkakipot-kipot na nadali. Oh. Siguro po magkakaiba tayo ng lugar. Kung sa inyo pong lugar ay mahinang lumago ang damo. Dini po sa amin, sa Tayabas, sa totoo laang. Bilang ka ng 15 days. Pagkalago-lago na, uli. Oh. Tatanim po tayo din eh, oh. Halamang ari, oh. At yung nagbubulaklak din. Kahit na ako ay pangit, mayroon naman akong mabuting kalooban.
Ang ibig kong sabihin, kahit ako ay pangit, na ang iyong tropa ay may gusto sa akin. Andi mo lang naman nalalaman, sa akin ay iyong natagpuan. Naay nga yung ating anong tawag dito? Bromelia oh. Humina naman. Hindi na ulit. Parang ari, kutob ko. Kutob ko lang po para nabunga rin ng kulay ano ay. Kulay orange. Puputi. Bahala na po, malalaman natin yan. Maganda. Pinulot ko, sayang. Ba? Hindi niya, ate bubugsok ko. Yan. Gandahin ninyo. Oh. Tapos are, tatanim na rin natin. Update ko na lang po kayo dito. Sana naman dumiretso yung pagkabuhay niya. Oh. Yan na po yung ating tanim. Oh. Utay-utay. Oh. Sukal na yan po. Oh. Lilinisan pa rin po natin yan. Oh. Oh. Lahat ay dadaanan. Oh. Ito pa. Are, kumapal na ay puro halaman po naman yan. Oh. Lahat pagkarbo ng bulaklak na yan, yan po puro halaman. Oh. Pag ang halaman po naman napasukal ay ano na rin, parang hindi na rin maganda. Ayan po purong halaman. Oh. Yan. Oh.
Tayo po na may haharvest ngayon ng patula. Ay didangan nga lang tayo na rin ah. I-update ko na kayo dito sa ating ano po, sa ating pechay. Oh, yan oh. Ito na po yung ating mga pechay. Oh. Medyo malaki-laki na rin po. Oh, yan oh. Hanggang dun. Ari po ay yung itinanim natin ng tayo madaling araw. Oh, yan. Mabilis din na ano po. Oh. Kaaraw-araw ay. Yeah. Oh. Yan oh. Yung iba parang bungay doon. <laughs> Mahuhulipan. Oh. Iya, ay talaga pong ganito ang naghahalaman. Paikot-ikot lang, oh. Ay, minsan kaikot natin, wag lang tayo mapapaumpog sa trellis ay tayo lula. Oh, yan oh. Wag lang ka. Kaikot ay wag mapapaumpog sa trellis, tayo lula. Oh, liyo. Oh, ari po yung ating mga tinanim oh. Nilagyan na ho natin ng patababagay yan. Ayos din oh. Yan. Tapos ito po naman. Utay-utay na rin nating nililinisan oh. Ay, makisig oh. Yan. At na ay naman yung ating mga patulang haharbisin, ihaharbisan oh. Maigi rin iyan. Kakatuwa. Ako po'y lubos na natutuwa din sa ating ano, sa ating patula at gawa po na sariling sibol ba nila. Oh, oo. Aba, ay talaga namang yan oh. Isa. Ah, dalawang dangkal. Oh. Harvest na po tayo. Maigi rin yan. Kadal tayo 10 piraso ah. Oh. Gara. Oh. Laki pati. Piliin lang natin yung malalaki. Ano kaya? Pwede na kaya ito? Yung pala, o yun. Espanyola. Oh. Magaganda palang umano yung Espanyolang iyan. Are, oh. Oh. Maliliit pa para. Are, ano po? Are, bulok. Sayang.
Eh, magulang pa sa akin. Pabinhiin yan. Are, pwede na rin, oh. Nga, sarap niya. Ginisang may miso, ah. Are, pwede na. Mga 3 days po siguro, marami pa ulit susunod, oh. Yan, oh. Naghili-hilira din po, ah, oh. Yan. Tayo sa kabila. Yan po namang ilalim na iyan, idigat sukalan. Yan po ay ano na, inisprayhan na natin. Oh. Sa akin hindi tayo mananalo sa damo, ate sprayin yan. Malaking minus po. Nari, oh. Are, kilo, oh. Mukhang nakakaawan tignan na yung kilo. Reject. Ano kaya? Pwede na rin. Pero parang lubhang maliit pa naman. Ari po, oh. Ayan, ang gara na rin. Oh. Pwedeng pang regalo. Tumalbog pa. Yeah. Nakarami rin po tayo, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang lalaki naman. Ayos. Tapos may nagsibol pa dito sa gitna na papaya, oh. Gawa po ito ng uwak. Sa totoo lang, ako naman hindi tatanim dito ay. Oh. Maupahan ko yung uwak. Pag bumunga uwak, ayo yan. Oo. Yung unang bunga laang, ako kalakahati, papatabaan ko ay. Oh, yan ay kaya may mga uwak di yan, oh.
Ganun nga po ang balanse ng buhay. Minsan naman perwisyo dun sa baboy, perwisyo sa manok. Tapos na ay pinagtatanim naman tayo, aba. Iya. Ganun po talaga. Yun ito, nag-uwak doon. Wak! Yun, oh, yun, naglilipad, oh. Yan po ay marami rin purpose yan, kaya hindi ko kinagagalitan. Minsan nanghuhuli din yan ng kubra na maliliit. Oh. Pag yung mga bagong lunch po ba, yung bagong, yung gagaganari, ay dinadagit ng uwak. Kaya po napabanggit ko ay gawa nga niyang papayang iyan. Oh. Ari kaya parang pwede na, ba't maano na ang balat, oh. Utoy na utoy naman, ano, oh. Utoy na utoy. Yan po ay tatamnan na natin ito lahat uli. Pagkalinis ho. Ayun po, ay paano po? Dito na rin po ako tatapos ng episode na ito. Ano po? Yan. Ating pong tinanim na yung ating ano, yung ating mga nahingi doon na halaman. Tapos ay diyon. Nag-harvest po tayo na rin ating patula. Tapos yun, in-update ko po kayo din sa ating pechay. Ayun, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Yan, dito na rin po tayo tapos sa episode na ito. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.